Network News.
D O J iginiit na walang halong politika ang posibleng pagtestigo ni Garma sa I C C. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Dumepensa ang Department of Justice sa pahayag ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tila ginagamit lang sa pamumulitika ng administrasyon si dating P C S O General Manager Royina Garma. Ito ay matapos i-anunsyo noong Lunes ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inaasahan tetestigo si Garma laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sinabi kasi ng abogado ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na isang political move ang pagtestigo ni Garma. Sagot naman ng tagapagsalita ng D O J na si Asec Mico Clavano,
There's no politics involved here, lalo na na buhay po ng mga mamamayang Pilipino ang at stake dito. So, sa tingin po natin, the I C C was the best venue to thresh this all out. In fact, um, the fact that it's there sa I C C, na-insulate po tayo sa politika.
aminado ang D O J na marami pang lumulutang para tumestigo laban sa dating Pangulo.
Patuloy naman po, no? Um, marami naman pong um, lumalabas ngayon, lalo na po na ganito po yung sitwasyon, nasa Hague na po si uh, Mister Duterte, kaya siguro naglakas loob na yung mga tao na maglabas. Not only to us, but also to civil society organizations.
Sa ngayon, ipinagpaliban ng I C C ang confirmation of charges hearing laban sa dating Pangulo na orihinal na nakatakda ngayong September twenty-three. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.